Meron silang malalakas na katawan. Kaya rin nilang makipagsabayan sa ibang hayop. Sila rin ang isa sa itinuturing na peste sa mga taniman. Kahit pa nga ang mga tao ay inaatake nila. Napakadelikado talaga ng mga ito, ang mga baboy ramo. Kahit pa ito ay huntingin ng mga tao, hindi agad sila nauubos dahil napakabilis nilang dumami.
Hold on.
Kilala ang mga wild pig o baboy ramo na invasive species o hayop na mapaminsala sa marami. Ang mga baboy ramo ay nagmula sa Asia, North Africa at pati sa Europa. Dahil sa bilis nga nilang magparami, ay kumalat na rin sila sa iba pang bahagi ng kontinente, maliban lang sa Antarctica. Meron silang labing-anim na subspecies. Malaki ang pagkakaiba nila sa mga domestic pig o yung mga baboy na alaga ng tao. Kung sa palakasan at resistensya ay mas lamang ang mga baboy ramo. Mas mabilis silang makasurvive. Karamihan sa mga ito ay talagang perwisyo kung ituring dahil bukod sa mga pananim ang kanilang sinisira, minsan ay pineperwisyo din nila ang ilang mga alagang hayop ng mga tao.
No, ma sta metà.
Tulad ng alagang baboy ng farmer na ito, inatake ng baboy ramo at ginulo niya ang pagkain nito. Pero kahit na mas sanay makipaglaban ang baboy ramo, hindi pa rin naman nagpatalo ang domestic pig, kaya naman bigo ito at agad din naman siyang umalis. Alam naman natin na ang mga baboy at mga baboy ramo ay omnivore o pwede nilang kainin kahit ano, mapahalaman, mapamaliit na hayop, at kahit pa kapag nagustuhan nila na kumain ng karne ay gagawin nila. Tulad ng ilang nasa video na ito na naaktuhan ng ilang uploader. May ilang masiselang pangyayari sa videong ito na ating mapapanood. Kaya medyo lalabuan ko na ang kuha ng kamera. Kuha ito sa Yala National Wildlife Reserve sa Sri Lanka. Hindi nila alam kung bakit wala nang buhay ang usa. At dito ay pinapapak na siya ng mga baboy ramo. Nasa halos labinlimang mga baboy ang nagpipiesta sa karne ng kawawang usa. Marahil ay kailangan din talaga nilang kumain ng karne, kahit na sila pa ang dapat na ginagawang karne. Dahil na rin siguro sa pabago-bagong kapaligiran ay maaaring naa-adapt na rin nila ito. Mula naman sa India, sawang-sawa ang baboy ramo na ito dahil nag-iisa lamang siyang nagpapakasawa sa patay na usa. Hindi rin naman nagtagal at nabusog na rin ito. Kaya naa-adapt na rin nila ang makasurvive sa wild dahil natuto na rin sila na lumaban sa ilang predator. Dahil bukod sa mabigat sila at malakas, minsan ay kaya nilang tapatan ang ibang mga hayop. Lalo na at mas mabigat ng thirty percent ang mga lalaking baboy ramo kung ikukumpara sa mga babae.
Medyo malaki rin ang nawala sa taong ito nung kanyang madatnan na wala ng buhay ang alagang baka. Hindi niya masabi kung bakit ito nakahandusay. Ayon pa sa iba, hindi raw kaya ito ay itinumba ng baboy ramo o may iba pang dahilan, kaya naman ito ay namatay. Hinayaan na lamang ng taong ito dahil wala na rin naman siyang magagawa. Minsan, kaya silang patumbahin ng mga wolf o mga lobo. Pero minsan ay hindi rin sila nagagawang kainin ng mga ito dahil sa lumalaban na sila. Kahit na ang mga lobo ay merong fifteen percent success rate na kanilang hunting skill. Mukhang nagkamali sila ng baboy ramo na tinapatan. Kuha sa isang video, pinalibutan ng mga lobo ang kanilang prey. Makikita na mas malaki ito ng doble kaysa sa kanila. Kaya naman, asang-asa sila. Pero hindi nila alam ay may backup pala ito. Mas malalaki pa kung ikukumpara sa kanilang target. Kaya naman wala silang napala. Ito naman ay nangyari sa Apuan Alps Regional Park. Nag-iisa lamang ang baboy ramo at tatlong lobo ang gustong tumapat sa kanya. Pero dahil mukhang pumapalag ito, ay hindi nila nagawa na itumba ang baboy ramo. Masasabi pa na talagang napakadumi ng mga baboy ramo dahil napakarami nilang bakterya sa katawan. Kaya may mga bansang hindi ito kinakain dahil baka pati sila ay magkasakit. Sa sobrang takaw nga ng mga baboy ramo, kahit pa ang ilang araw ng walang buhay na hayop ay kinakain pa rin nila. Pati ang buto nito ay pinipilit nilang madurog para lunukin. Malas na lang din ang ahas na ito dahil maling hayop ang kanyang ininvade. Nang dahil sa sobrang aware ng baboy ramo, ay nakain din siya ng mga ito. Pinag-agaw-agawan pa nga siya. Dahil sa sobrang mapaminsala na talaga ang mga wild pig o feral hog, ay hindi na minsan nagdadalawang isip ang mga farmer at mga hunter na ito ay kanilang huntingin. Dahil binibigyan na rin sila ng kanilang pamunuan ng permission para ito ay ubusin. Lalo na at nakikita nila na inuubos nito ang kanilang mga pananim. Sa videong ito, hindi pa malaki ang bunga ng mais, pero ito ay kanilang inuubos na. Sinisira nila ang mga tanim ng tao. Sino ba naman ang hindi magagalit sa kanila, lalo na't pinaghirapan ito? Sa bilis nilang sumira ng pananim ay kaya ng sampung baboy ramo na sirain ang four thousand square meter na pananim sa isang gabi lamang. Kaya naitala nila na aabot ng one point five billion a year ang nawawala sa kada isang bansa dahil sa pamiminsala ng mga wild pig o baboy ramo.
Gamit ang mga baril ay hinahunting na nila ang mga baboy ramo hanggang sa ito ay unti-unting mabawasan. Yun nga lang ay nasasayang din ang karne nila dahil hindi ito kinakain ng mga taong nakakahuli sa kanila dahil napakadumi nga nito. Hindi lang para sa mga tanim at sa mga hayop na delikado ang mga ito, maging sa mga tao din. Lalo pa at nagkalat na rin sila sa mga syudad na kung saan ay nakakahanap sila ng ibang klaseng pagkain. Tulad ng videong ito, hinarang ng mag-anak ang mga baboy ramo ang babaeng ito sa parking lot at inagaw nila ang kanyang pinamili. Kaya wala na siyang nagawa kundi ang ibigay na lamang ito, parang hold-upper lang ang dating. Napatakbo naman ang lalaking ito dahil sa nakita niyang tumatakbo palapit ang isang baboy ramo. Sa isang opisina ay namasok na rin ito nang walang kaalam-alam ang mga tao dito, kaya kanya-kanya silang pulasan. Napaakyat pa nga ang iba sa lamesa sa sobrang takot. Pero wala namang napahamak. Kaya naman sobrang ingat nila kapag nai-encounter ang mga baboy ramo dahil may posibilidad na pati sila ay atakihin nito. At kahit paanong gawin nila ay hindi talaga nauubos ang lahi nito. Lalo pa at sa bilis nilang dumami. Kung ito kaya ay sa Pilipinas, mas matutuwa pa kaya ang iba dahil mas maraming karne ang makakain ng marami, lalo na sa mga mamumulutan. Kaya yan lang muna ang mga video natin sa ngayon. Ikaw, nagustuhan mo ba ang mga video ito? Kaya comment ka lang sa ibaba ng channel na to at pag-usapan na yan.